Hey guys! Welcome back to channel, your go-to place for the latest buzz in the world of entertainment. And today, we have a heartwarming story from celebrity couple Jessy Mendiola and Luis Manzano. Cue heartwarming background music. Kamakailan ay nagbukas si Jessy sa isang eksklusibong panayam na ibinahagi kung gaano siya ipinagmamalaki ng kanyang asawang si Luis para sa pagiging isang napakahusay na tagapagkaloob at pagpapakita ng hindi kapani-paniwalang kapanahunan. At magtiwala sa amin, hindi lang ito ang karaniwang pag-uusap ng mag-asawa, ito ay ilang seryosong pagmamahalan at paggalang sa pagitan nila. Tingnan natin kung ano ang sasabihin niya. Sa isang artikulong inilabas ng A B S C B N Entertainment, ipinahayag ni Jessy kung paano nag-evolve si Luis bilang partner, hindi lamang sa kanilang personal na buhay kundi maging sa kanilang mga propesyonal na karera. Ibinahagi niya kung paano lumago ang kanyang maturity sa paglipas ng mga taon, lalo na pagkatapos nilang maging mga magulang. At alam nating lahat na ang pagiging isang bagong magulang ay maaaring magbago ng isang tao, tama ba? Ibinahagi ni Jessy na talagang umasenso si Luis, na nagpapakita ng responsibilidad at pangangalaga na higit sa inaasahan niya. Sabi niya, and I quote, siya ay isang napakahusay na provider. Wow, ang sweet naman! Matagal na silang magkasama, at malinaw na ang mag-asawa ay may matibay na pundasyon na binuo sa paggalang at pag-unawa sa isa't isa. And with Jessy being very open about their relationship, we get to see just how real and grounded their love is. Ito ay hindi lamang tungkol sa glitz at glamour ng pagiging celebrity, ito ay tungkol sa kung paano nila sinusuportahan ang isa't isa sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay. Now, it's important to note that Jessy's words are not just about what Luis provides financially, though let's face it, that's also an important part of life. Ang talagang pinag-uusapan niya ay ang kanyang emosyonal at mental na kapanahunan. Ang pagiging isang kasosyo at isang magulang ay nangangailangan ng higit pa sa pisikal na paraan. Ito ay tungkol sa paglago, pag-unawa, at paghahanap ng balanse. Ibinahagi rin ni Jessy kung paano sila nagpapatuloy sa pag-aaral at paglaki bilang mga magulang. Magkasama sila dito, nagnanavigate sa pagiging magulang ng may paggalang sa isa't isa sa mga tungkulin ng isa't isa. Nakakatuwang makita ang isang celebrity couple na binabalance ang kanilang work life sa family life at naglalaan pa rin ng oras para sa isa't isa. Hindi katakataka na sobrang invested ang mga fans nina Jessy at Luis sa kanilang relasyon. Hindi lang sila nagpo-post ng mga cute na larawan ng mag-asawa sa social media, ipinapakita nila sa mundo na ang pagmamahal, pagtitiwala, at suporta ang mga susi sa isang matatag at pangmatagalang relasyon. Talagang couple goals sila, tama ba? So, what do you think about Jessy's words on Luis? Naniniwala ka ba na ang kapanahunan at pagiging isang mabuting tagapagkaloob ay ang mga susi sa isang matagumpay na relasyon? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At syempre, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga celebrity na balita at update. Hanggang sa susunod na pagkakataon.